Isang mapagpalang araw po ng Lunes sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Pagbati po sa lahat ng mga viewers, mga followers and supporters for Daily Gospel Reflection. At dahil ngayon po ay January fifteen, pagbati po ng Happy Fiesta sa buong Diocese ng San Pablo, sapagkat ngayon po ay pinagdiriwang ng buong Diocese ng San Pablo ang kapistahan sa karangalan ng minamahal nating patron, San Pablo Unang Ermitanyo. Sa minamahal po naming Apostolic Administrator, Bishop Milo Hubert Vergara, maligayang fiesta po, Bishop, at sa Rektor ng Katedral ng San Pablo, Monsignor Jerry Bitoon, at sa lahat po ng mga katulong niyang pari sa Katedral ng ating diocese, sa lahat po ng mga parishioners ng San Pablo Cathedral Parish, Happy Fiesta po sa inyong lahat. At pinapaabot ko rin po ang pagbati ng Happy Birthday sa aming minamahal na deboto din po ni San Antonio ng Padua at talagang benefactress at supporter po ng National Shrine of San Antonio ng Padua, ang presidente po ng Saint Michael's College of Laguna, Doktora Lourdes Almeda Sese. Tita Lulu, happy birthday po sa inyo. We are happy because it is your birthday and we are praying for you. May God bless you all the more and the whole community of Saint Michael's College of Laguna. Ipagdasal po natin ang isa't isa. At sa lahat po ng mga benefactors ng National Shrine of San Antonio ng Padua, pinapaabot ko din po ang pasasalamat at pagbati sa inyong lahat. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, Lunes sa ikalawang linggo sa karaniwang panahon, pagninilayan po natin ang pagbasa ng Mabuting Balita ayon kay San Marcos. Mula po sa ikalawang kabanata, mga talata labing walo hanggang dalawampu at dalawa. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi para sa araw na ito ay nagsasabing, ang tunay na pag-aayuno ay nagmumula sa puso.
True fasting comes from the heart. Totoo naman po yon. Ang tunay na pag-aayuno ay hindi lang pisikal, kailangan din ng pag-aayuno ng puso. At dahil dito, nagiging tunay ang pag-aayuno kapag ito ay nagmumula sa puso. Mga kapatid, ang gawain ng pag-aayuno ay isa sa tatlong mahalagang haligi ng buhay kabanalan, hindi lamang ng mga Hudyo, kundi pati na rin sa ating mga Katolikong Kristiyano. Sa pagsisimula ng Kwaresma, taon-taon ipinapaalala sa atin ng simbahan ang kahalagahan ng pag-aayuno, kasama ng pananalangin at pagkakawanggawa. Tatlong mahalagang haligi ng kabanalan sa panahon ng Kwaresma. Eh bakit nga ba nag-aayuno ang mga Hudyo? Nag-aayuno po sila, tanda na sila ay nagbabayad puri sa kanilang mga kasalanan. Ang pag-aayuno po ay tanda din ng kanilang pagsisisi at paghingi ng tawad sa Diyos. Sila po ay nag-aayuno sa paraang lumuluhod sa abo. Nagsusuot sila ng makakating damit katulad ng sako. Hindi sila nag-aayos ng sarili. Hindi sila nagsusuklay. Pinapakita nila ang panlabas sa mukhang malungkot at nahihirapan upang mapansin ng mga tao na sila ay nag-aayuno. Mga kapatid, sa ating ebanghelyo, nagtanong ang mga alagad ni Juan Bautista at ang ilang Pariseo, bakit nga ba ang mga alagad ni Juan Bautista ay nag-aayuno, samantalang ang mga alagad ni Jesus at ang Panginoon mismo ay hindi nag-aayuno? At bilang tugon sa katanungang ito, ginamit ng Panginoong Jesus ang isang masayang okasyon ng kasalan upang ipaabot ang mahalagang aral na may kinalaman sa pag-aayuno. Kaya nga, sabi ng Panginoon, mag-aayuno ba ang mga panauhin sa kasalan kapag kasama pa nila ang lalaking ikinasal? Hindi. Mag-aayuno lamang sila, magpapakita ng mukhang malungkot kapag wala na ang lalaking ikinasal. Inihambing ni Jesus ang kanyang sarili sa lalaking ikinasal at tayo ang kanyang mga panauhin. Kapag kasama natin ang Diyos, walang lugar sa pagpapakita ng mukhang malungkot. Kapag kasama natin ang Diyos, walang lugar para ipakita ang anyong nag-aayuno sapagkat kasama ang Diyos, palaging andun yung kagalakan. Andun ang elemento ng kasiyahan sapagkat kapag kasama natin ang Diyos, there is no room for being sad sapagkat si Jesus ang ating kaligayahan, siya ang lahat-lahat sa atin. Malulungkot ka pa ba kung kasama mo ang Diyos? Hindi ba? Siyempre hindi. Mga kapatid, itinuturo po sa atin ng Ebanghelyo sa araw na ito.
Ang unang aral na nagsasabing, the presence of God in our life turns fasting into feasting. Ayan, God comes to us to remove our sorrows, to alleviate us from the experience of miseries. Kaya dumating ang Panginoon at isa sa dahilan ng kanyang pagdating ay ang maghatid ng kagalakan sa pamamagitan ng mabuting balita. The feasting of the heart is more important than all bodily forms of fasting. With God in our midst, there's no room for being sad, because even the experience of pains, God can be a source for our being joyful. Kaya nga mga kapatid, kasama ang Diyos, kahit may mga hilahil, may mga pagsubok at hamong hinaharap ang tao, may dahilan pa rin tayo para mapuspos ng kagalakan. Pangalawa, a renewed heart can understand the true meaning of fasting. Hanggat hindi natin binabago ang ating kalooban, kapag ang ating pananampalataya ay hindi lumalalim at nakukulimliman ang mata ng ating pananampalataya dahil sa mga maling pagkaunawa, hindi po talaga natin maunawaan ang tunay na kahulugan ng pag-aayunong itinuturo ni Jesus. Ang bagong alak ay inilalagay sa bagong sisidlang balat. New wine is poured into new wineskins. Kaya ang sinasabi sa atin, maunawaan lamang natin ang tunay na kahulugan ng pag-ayuno ayon sa itinuturo ng Panginoong Hesus kung babaguhin natin ang ating kalooban. Without a genuine conversion of the heart, we will never understand the true meaning of fasting that Jesus is talking about in the Gospel. Ang pagsunod sa batas ng pag-ayuno na walang malinis na kalooban at hangarin na ang tanging layunin ay pagpapakitang tao lamang ay hindi maituturing na tunay na pag-aayuno. Sapagkat ang tunay na pag-aayuno ay dapat iniuugnay at inilalagay sa bago at malinis na puso, bagong sisidlang balat. Mga kapatid, ang tunay na pag-aayuno ay nakatutulong sa ating kabanalan sa pamamagitan ng higit na pagmamahal sa Diyos at may kalakip na pagmamalasakit sa ating kapwa. Matatanggap lang natin ang awa mula sa bukal ng awa kung tayo ay marunong magkawang gawa. Bodily fasting is good for the body to stay healthy, but the fasting of the heart, the fasting of the mind, and the fasting of the will, sila po ay nakatutulong sa ating ikababanal. Kaya mga kapatid, ulitin ko, ang tunay na pag-aayuno ay nagmumula sa puso. The fasting of the heart is more important than all forms of bodily fasting.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala, maraming salamat po sa aral na iyong binibigay sa amin tungkol sa tunay na kahulugan ng pag-ayuno. Linisin mo ang aming puso at kalooban upang ang aming mga sakripisyo at ginagawa para sa iyo at sa kapwa ay maging tunay at ganap at maging kalugod-lugod sa iyo. Amen. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong patuloy na pagtangkilik sa gawain ito, ang ating Daily Gospel Reflection. Sana nga po nakatulong at nagustuhan ninyo ang pagninilay na ibinahagi sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share sa inyong mga kakilala, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay. Evangelization should always start at home. Let us fill the world with the message and power of God's words. Muli po, sa buong Diocese ng San Pablo, maligayang kapistahan po. Pagbati po sa Apostolic Administrator ng ating diocese, Bishop Mylo Hubert, at sa Rector po ng ating katedral, Monsignor Jerry Bitoon, at sa inyo pong mga kasamang pari, mga parokyano, maligayang kapistahan po. At sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay at tumatangkilik sa gawain ito, marami pong salamat. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen.